Bago sa saksi, nauwi sa barila ng pag-iwas ng isang sasakyan sa police checkpoint sa Kalawag, Quezon. Patay ang dalawang sakay ng AUV na kapwa hinihinalang gun for hire. Ating saksi ha! Bandang alas test ng hapon kanina na magkaroon ng shootout sa pagitan ng mga operatiba at mga hinihinalang gun for hire sa Kalawag, Quezon. Ayon sa Quezon Provincial Police Office, hindi huminto sa police checkpoint sa bahagi ng barangay Sumilang ang dalawang sospek na sakay ng isang EUV. Pagdating doon sa checkpoint, pinapara siya ng ating mga tropa. Ah, hindi siya huminto at ah, nagpaputok sila ng baril kung saan nagkaroon nga ng ah, palitan ng putok. Naabutan ang mga polis sa mga sospek at doon nagpatuloy ang barilan. Nang humupa ang barilan at tagpuan ng dalawang sospek na wala ng buhay. Ang isa hindi na nakalabas ng sasakyan. Ang isa pang sospek na natagpuan sa gilid ng highway, bumagsak na may mga tama ng bala. Wala namang nasugatan sa hanay ng mga pulis. Marami siyang kaso, ano? Ayun 'yung tinitignan natin ano dahil uh, marami siyang mga na sa kanya na uh, murder cases, pero karamihan diyan withdrew ng complainant at 'yung iba na dismissed. Dumating din ng Soko sa pinangyarihan ng shootout para magsagawa ng pagsisiyasat. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi. Thank <laughs> you.